Hello mga ka-Adzkey. Ayan, tingnan nyo yung ano, sunrise. Sunrise po dito. Punta po tayo sa trabaho. Ayan, nandito ako sa station. Ayan. Ang ganda ng ano dito. Kahapon, ang ganda ng weather. Ngayon, umuulan. Yan po. Yan. Nagbabike po ako ngayon. <laughs> Nagbike si Inday Adzkey. Yan. Ang ganda ng panahon. Ano pa? Maaga pa, alas singko ng umaga. Kahapon, alas singko ng umaga, tirik na tirik na yung ano, na yung araw. Ngayon kasi umulan. Pero maganda nga umulan. Malamig-lamig konti. Ayan. Punta po ako sa trabaho. Ayun yung sunset. Sunrise. Ayan. Hindi pa lumabas masyado. Ayan po, dito po. Ano po dito banda? Yung maglalaro ng football. Yan, paaralan. Tapos, ano, saka sa dulo paaralan. Tapos, dito sa harap ay kung saan ka pwede maglaro ng football. At ito po yung dadaanan ko araw-araw pag papunta ko sa work. Ayan. Hindi po makikita. Maraming dahon. Dito po ang football. Ayan. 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 Maraming salamat po sa inyo. Sa inyong suporta sa akin. May nagja-jogging din. Have a nice day everyone. Salamat po sa inyo.